Welcome sa another vlog. Okay. Nagpalit na ako nito ng bearing sa hub. Dito. Pero may wiggle pa rin. So, ito ang nakita ko. Maluwag yung bearing na to, kaya kinalsuhan ko sa gilid ito. Kailangan pukpukin ko yung pababa. Kailangan bumaba ito. Okay, so para mawala yung alog, yung wiggle. Okay, kasi pagka hindi natin yan nilagyan ng kalso, mananatiling may alog yan. So ito, pupukpukin ko ito pababa para mawala yung alog niya. Yan, so bababa pa natin. Okay, so gamitan natin ang isang bearing para may pamalo pababa. Okay. Ayan. So, ginamit lang natin ito panulak. Ayan na yun siya. Okay, so tingnan natin yan. Okay, ayan. So, nakalsuhan na natin. Ayan na. So, pwede na yan. Yan. Okay. So, wala nang galaw. Ayan. So, pwede ko na siyang ikabit. Okay, so kakabitan natin. Okay, so higpit na natin. Okay, okay, check natin kung mayroon pang alog. Okay. Ayan, wala na. Okay, so ganun lang ka simple ang solusyon pagdating sa alog o wiggle pagdating sa hub. Ito kasi guys, yung hub nito ay hindi siya pang CT 150, pang Alpha yung kanyang swing arm. Kaya nagpang-abot siya sa hub, hindi rin naman siya pang Alpha. So pang CT 150, kaya ang nangyari sa Alpha kasi malapad ito. Kaya kung papansinin, malalaki yung kalso, mga spacer, ayan o. Ibig sabihin, makipot yung kanyang swing arm compare dito. So umalog ito. Okay naman, nasolusyonan na siya. So yun lang. So kung mayroong wiggle ang inyong side, yung inyong likodan, kalsuhan nyo lang ng ganito. Tapos ibaon mo doon sa ano, ng bearing. Yan, tapos mawawala siya. Yun, paki-like lang po at paki-subscribe, paki-share na rin para lumago po yung channel. Thank you po and God bless.